Hello mga ka-Kingpins, and for today's video nga ay babalot nga ako dito ng lumpia. Alas 11 na nga ng gabi.
Kapag
Ganito ngang oras ay kami na lang ni Mister ang nandito sa labas at tulog na nga ang aming mga kasama.
Ma.
Gabi nga ako ngayon nagbalot ng lumpia.
Pya.
Para nga kinabukasan meron agad matinda sa food cart.
Cart.
Dahil nga umaga pa lang marami na agad naghahanap ng mga customer ng lumpia. Yung ganitong negosyo talagang food cart ay matrabaho talaga.
Pya. Ga.
Katulad nga ng paggawa ng lumpia, lulutuin mo pa, pagkatapos mo nga maluto ay babalutin mo naman. At makonsumo talaga sa oras ang pagbabalot ng lumpia.
An.
Yung tipong gusto mo na nga sanang matulog ng maaga pero madaling araw ka nga matatapos.
Pya.
Pagising nga namin ng umaga, hito nga si mama at nagluluto nga ng tamban.
Man.
Maaga nga siya kanina pumunta sa palengke at namili nga ng pangtinda niya sa kanyang tindahan.
E. Sin.
Sinabay na nga niyang bumili ng ulam. 20 pesos nga lang daw ngayon ang kilo ng tamban.
Lam.
Ay wow, napakamura naman talaga. Thank you Lord.
Sa.
Sana talaga ganito na lang kamura ang bintahan dito sa Masbate ng mga isda. Sinamantala na nga ni Mama at 3 kilos na nga ang binili, baka nga bukas daw tumaas na daw ang presyo.
Hit.
Ito nga si Kuya at si Ate M nagkikilaw nga ng bulinaw. Ano ba ang tawag nito sa Tagalog na isda?
Da.
Hindi ko kasi alam, bulinaw nga ang tawag niyan dito sa amin sa Masbate.
Ni.
Nilagyan nga yan dyan ni Kuya ng luya, sibuyas at ng paminta.
Ta.
Hilig niya talagang kumain ng mga kinilaw. Kumakain din nga ako pero tikim-tikim lang. At nalalasahan ko pa rin nga ang lansa.
Lang. Sa.
Eto nga, naghuhugas ng plato ang kapatid ko at ang pinsan ko.
Ko.
Ay, apakasipag naman talaga pag napapagalitan ni Mama.
Ma.
Bukas nga, tamad na naman yan sila. Huy, pag sure, uy. Malapit na nga ang pananghalian kaya nga naisipan kong magluto ng udong para sa aming ulam. Alam ko nga yung ibang kasamahan namin dito ay hindi mahilig mag-ulam nito. Kaso nga lang wala talaga, kailangan talaga namin magtipid sa panahon ngayon at lagi ngang negative ang benta namin sa food cart.
Cart.
Namimiss ko na nga rin mag-ulam nito. Napapadami din nga ang kain ko ng kanin kapag ganitong mga klaseng ulam.
Ulam.
Magkakaiba-iba talaga tayo ng mga panlasa, may iba kasi na ayaw ng mga ganitong ulam. Para nga maging healthy ang aming ulam, kumuha nga ako ng malunggay sa gilid ng aming bahay.
Ulam. Hay.
Ihahalo ko nga to sa ginisang udong.
Para
Para nga kahit mumurahin lang ang ulam natin ay healthy pa rin. Medyo nalungkot nga lang din ako dyan kasi pati nga yung malunggay namin natutuyot na yung dahon sa sobrang init.
Sabi
Sabi ko nga kailan kaya uulan dito sa Masbate at naaawa na nga ako sa mga tanim. Ay siya, balikan ko na nga ang aking niluluto.
at
Dahil nga kumulo na ang sabaw, ilalagay ko na nga ang udong.
pang
Familiar ba ito sa inyo mga kakingpins? Kasi ang pagkakaalam ko sa ibang lugar walang ganito kasi yung tita ko na taga Zambales, kapag babakasyon siya dito sa amin, bumibili siya nito at dinadala sa kanila.
La.
Dati yon, pero siguro meron na din doon sa kanilang udong.
O.
Matagal na rin kasi siyang hindi nakakabakasyon dito sa amin.
Lut.
Ito na nga ang aming ulam kaya isi-serve ko na nga to para makakain na nga kami.
Mi.
Nag-request pa nga ang mga bata na magtimpla daw ako ng juice at pinagbigyan ko nga din kasi matagal na din kami hindi Umiinom ng juice. At dahil nga maliit lang yung pinagtimplahan ko dyan ng juice, yung tinunaw na powder ay kalahati lang ang binuhos ko. Hindi nga kasi kami mahilig sa sobrang tamis. Pinagtirhan ko nga dyan si Mister ng juice at dinagdagan pa nga niya ng tubig at matamis pa nga daw. Nagsasandok pala nga ako dyan kanina at nagrereklamo na nga ang mga anak ko ng ulam. At ayan nga, nang natikman nila ang ulam ay si Prince nga ay nakailang balik-balik na nga ang kakakuha ng kanin. Masaya nga ako at nagustuhan din pala nila yung ulam. Pagkatapos nga namin kumain ay naligo nga muna ako. Init na init na talaga ako. At ayan nga, naglalagay nga ako ng sunblock kasi nga sa sobrang init, parang feeling ko yung mukha ko ay nadadry na talaga. At ayan nga si Mister, mag-isa na naman kumakain at inaaya ko nga kanina, busog pa daw siya. At dahil nga tapos na kami lahat kumain, asikasuhin ko naman ang pagkain ng aming mga aso. Minimekos-mekos ko nga yan dyan, mga kakingpins, kasi nga kapag yung kanin hindi na halo sa ulam, hindi nila kinakain. Para nga maubos nila, ganyan ang ginagawa ko. Choosy din talaga to si COVID at si vaccine. Kahit nga ganyan nga yan sila, mahal namin yan. Lord, maraming maraming salamat po sa lahat ng blessings at syempre sa inyo, mga kikingpins. Bukas naman ulit.